Finally, mag-open na kami ng mga gifts ni Wolf. Alam kasi namin ng asawa ko na super excited na siya mag-open ng mga gifts niya.
Yo, so Grey's Family, bali natapos yung birthday ng anak namin na si Wolf kahapon. So ngayon magbubukas na tayo ng mga regalo galing sa makanyang Ninong at Nina. Okay, let's open your gift. Okay, oh, open this one. This one is galing kay Mama Teroy. Ayan.
Okay, say the magic word!
Okay.
Open. Wow, books!
No.
Animal.
No. Ah.
No love.
Okay.
Wow!
Ay, fish! And the other one is, eto kanino galing to, Sete? Galing kay Ate Chetchet. Oh, open.
Wow! Okay, let's open.
Open.
Wow!
Wow!
Yes!
Ay!
Wow! Meron ka ng mineral water!
Barrel! Look, barrel! Wow, meron ka ng barrel, anak.
Cooker! Ganda.
Yes, da, da.
Wow, you have a gun!
Okay, guys. At eto nga palang iPad na to ay galing kay Kuya MG. Oh, MakaGAGO.
Yes! Grabe naman yung regalo ni Ninong iPad.
And kay Ate Joanna. Kaya sa Warna Kolahewa family. Ayan. Thanks, Kuya.
Yes, thank you. Thanks, ate.
Okay, so buksan natin itong iPad na to, guys.
Wow!
Ayan, brand new, brand new po siya. Hey! So, on this. Look, you have a new, look it, look.
Wow!
Look.
Oh, look, ang dali.
You have new iPad.
Wow! What color?
Wow! Wow! Say thank you. Thank you, Ninong.
Ninong. Say Ninong.
Thank you, Ninong.
No.
Okay, wag na. Ayan. Thank you, Kuya, sa napakalupit na iPad na to. Ayan. Magamit ni Wolf to sa pag-aaral niya hanggang college.
Ayan, you want rice cooker?
<laughs> Hindi na pala libre na.
Wow, you want rice?
Okay. Galing kay Tita Dimple.
I.
Ayan.
Later, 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 later.
Ito.
Wow!
Wow!
McQueen shirt!
Wow! Laki!
Cute! Thank you, Ninang.
Thank you.
Dimple.
Next, next. Galing kay Lorenz, kay Ngango.
Ngango.
Oh, look, oh, open, open. Ayaw niya na magbukas ng regalo. Okay na siya sa rice cooker. Ah, oy. Ano to? Ay, wow! Thanks, Ninong. Next. Ngango.
Wow, thank you, Ngango daw.
Happy birthday, Wolf, from Sena and Sian and Sasa.
Wow! Ang aming kapitbahay.
Oh, sit down, Lord, sit down.
Down.
Oh. Ay, wow! Look.
Wow!
Ay, car! Wow, car! Thank you. Ito yung kapitbahay namin, guys.
Wow!
Ooh.
Wow!
Hindi naman mahawakan. From Tito Kel.
Tito Kel. Ay, wow, French fries and hot dog. Say thank you.
Wow, French fries, salad, and drink.
Wow. Hindi na malaman ang gagawin ni Wolf.
Drink!
Yay! Juice!
Yay!
Okay. O, mag-open pa tayo.
From Tita Lande.
Okay, ito. Sa pinakamalandi mong tita kay Chocho. Look! Ay! Wow! Wow! Ay!
Wow, open!
Wow!
Wow, kompleto na yung kitchen natin.
Halatang namin mo lahat ng sabi ng regalo, ah. Wow! Thank you, Lande. Ito ay galing kay...
Ipitama na yung rice cooker.
Walang pangalan.
Wait, later.
Pero alam ko kung kanino galing. Galing kay Anonymous. Ay, wow! Drums!
Wow! Cute!
Say thank you. Okay, next.
From Tita Cheche.
Ito, kay Ninang Cheche, Tita Cheche.
Sa pinaka-gloss akong kapatid.
Wow! Pagbukas. Box ulit. Ito yata yung nasabi din eh.
Tita, open mo.
<laughs> Wala ako si Pam nagsabi kung ano to. Ay, kung ano dapat bilhin ko. Wow, look! Wow! Wow! Wow, look! A lot of tools. Wow, say thank you.
Wow! Thank you, Tita Cheche.
Okay, next.
Tita Cheche.
Galing kay Kuya Dave.
Why?
Asian Cutie.
Wow!
Ito, galing kay Dave. Ay, wow, look. Wow!
Wow! You have basket. And egg. Egg.
Ay, Ate Wena. Telephone. Ah, blue. Wow.
Wow, hello?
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 Hello? Galing kay Ngango. Dalawa pa lang, pa-birthday ni Lawrence.
Aray. Yeah.
Pizza! Wow! Wow!
Wow! Wow, Ninong. Di naman pala basta-basta yung pizza mo.
Ito ay galing kay Chocho.
Open, open, open.
Wow, dalawa regalo na landi. Ni Tita Chocho. Ay, wow, doktor! Daming regalo ni Wolf pa. Asawa, pahingi pa ako doon. Grabe. Oh, ayos yung magkakabalot ito. Ano galing to?
Ano ba? Hindi ko na alam ito bubuksan ko.
Wow! Kay Cheche galing. Wow!
Wow!
What color is that?
Yellow, you have money?
Tita Lee. Wow, Tita Lee. Wow! Gitara!
Wow!
With cellphone!
From Ngango.
At tatlo pala regalo ni Lorenz.
Baka to sa amin to pinagsusulatan nyo, ha?
Ba hindi?
Tatlo pala regalo mo?
Apat.
Ah, apat. Ah,
Oh, grabe naman, Ninong!
grabe. Pinakagalante pala.
Oh!
Ah, pucha.
Good salad!
Wow, vegetable.
Wow!
Hindi na makakita yata si Wolf sa regalo ah. Oh.
Strawberry, look at strawberry.
Next pa, next. From Tita Cheche. Wow, Tita Cheche.
What?
Tita Cheche. Wow, ice cream! Ay, wow!
Wow, ice cream!
Wow! Yuan kasi, mas gusto niya yung mga ganto-ganto. Wow, oo.
Tata.
Matatapos na.
Ketchup.
From Tita Cheche ulit.
Oh, si lahat naman ng regalo sila bumili.
Ah.
Ito pa yung sa kay Ngango.
Mommy.
Oh!
Ito pa, look! Look! Ito pa.
Wow, steak!
Wow!
Oh!
Wow! Oh.
You have steak and egg. Egg and chicken. You have chicken.
Yung may regalo pa. From B. Wow, kay Ninang B. Thanks, B. Ay, wow, katulad. Ice cream ulit and french fries.
I.
Say thank you.
Papa.
So guys, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng nagbigay ng regalo sa aming anak. Ayan. At kay Ninang Jandy, syempre, itong regalo ni Ninang Jandy niya, ang Raptor.
Yes, thank you, BFF.
Nakasya. Ay, pa pala, kay Lorenz.
Yes.
Kay Ngango pa. Wow!
Wala na po doon.
<laughs> Okay, thank you guys. So,
Wow! Ang laki ng chicken nga mo.
sobrang na-appreciate namin kahit yung pagpunta nyo pa lang and lalo sa mga gifts, sobrang na-appreciate siya ni Wolf. And thank you so much.
Yes, thank you so much, guys. Thank you.
Okay. Hindi na alam ni Wolf kung ano ba dito yung lalaroin niya kasi sobrang dami mga regalo talaga. And nagpapasalamat nga ako sa lahat ng mga nagpunta, sa mga ninong, sa mga ninang na nag-effort kahit malayo, kay Kuya MG, kay Ate Joanna sa family niya, sa Toro Fam, kay Tito Tony, Tito Miss, kay Ate Marie. So, and sa mga iba ko pang kaibigan, sa Coach, kay Jason, sa lahat ng kaibigan ko nagpunta sa Grey's Family, syempre, yan, sa lahat na nagmamahal kay Wolf, sa mga tita niya, pinsan, maraming maraming salamat sa inyo.